How sweet the sound.
What's up mga ka-brother? Panibagong vlog, panibagong araw na naman tayo. Maglilinis tayo ng mga halaman ngayon, yung mga natutuyo na, tapos yung mga nagtagilid na natumba ng hangin nung nakaraan na may bagyo. Yan, lilinisan natin para magandang tingnan kasi medyo pangit na ang pagkapurma niya, kaya kailangan linisan. Yan, kagaya yan. Yan. Lilinisan yan lahat. Yan. Linisan ko yan kasi natumba na. Yan. Si ito, makaka-dry na rin. Yan, tanggalin natin yung mga tuyo-tuyo. Yan. Si pangit na, na, na natatabunan na to. Yung iba, kaya nang nag-slide kasi yung iba. Pag ganyan. Kaya hindi na makita. Kaya hindi maka-recover na maayos yung halaman pag may nakaharang. Kaya ngayon lilinisan natin para magandang tingnan. Si para hindi makuha yung paglago niya. Yan. Tingnan mo sa labas niya, ganyan. Oh, ganyan, no. Medyo ma marumi-rumi na. Dito sa kabila, tingnan natin ito. Yan, tingnan para makita ng maayos. Yan, nagkatumbahan na, yan, oh. Yan. Ah, tumba na. Kailangan tanggalin natin to. Yung mga nakatayo, ma maaris lahat. Maganda to pag nagkaroon ng bulaklak kasi iba yung kanya. Yan, oh. Ayan, yung bulaklak niya. Mayroon pang isa dito. Yan, yan yung mga bulaklak niya. Ginagamit din na pang design ito. Yan. Magtingin pa tayo na pwede natin linisan dito sa baba. Tingnan natin, tingnan natin yung tinanim ko na lemon lime. Dito, may tinanim ako rito. Lemon lime. Ayan. Hmm. Bagong tanim ko yan. Lemon lime. Mga pampabango sa mga pagkain, pa yung bunga niya.
Mga kuwan yan. Masarap-sarap din pag ilagay yun. Mga yung mabango-bango ng konti. Nilinisan ko nung isang araw. Yan, tinanggalan ko yan. Kasi yan, tinanggalan ko yan. Yan, aayusin namin yan. Ay, tatanggalin yung mga dumi-dumi. Kasi para pag magbaha, hindi ma mapunta dito sa swimming pool yung dumi. Ito, ayusin din tong swimming pool namin. Yan, tanggalin natin yung dumi yan. Yan ang ginupitan ko nung isang araw. Yan ang ginugupit para magandang tingnan.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me.
Shout out sa mga mga kaklasmate ko dati. Nakarating na sila ng iba't ibang bansa. Good luck sa inyong mga future, mga batchmate. Yan. Good luck sa ating mga goal, mga batchmate.